Iba't ibang uri ng kagrupo sa eskwela. Isa to sa mga nami-miss ko sa school eh. Yung mga groupmates mo sa reporting, sa projects, sa thesis, at kung ano-ano pang groupings meron dyan. Siyempre, hindi na mawawala yung iba't ibang katangian ng mga kagrupo mo. Isa na dyan yung The Captain. Sila yung mga active, kilala ng teacher, top sa klase, o kaya naman mga walang hiya. Kaya madalas sila yung napipiling leader ng grupo. Madalas din sila yung naghahati-hati ng gagawin ng mga kagrupo niya. Ikaw Manoy, chapter one ka. Ikaw, chapter two ka. At ikaw, sa akin ka. <laughs> Hehe, joke lang. At syempre, sa akin yung pinakamaigsi. Ako leader eh. Nyak, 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 nyak. Pero sa totoo lang, mahirap maging leader ah. Lalo na kung yung mga members mo eh, puro the star. Sila naman yung madalas na makikita mong tagahawak ng Manila paper pag may reporting. O kaya naman sila yung puno pag may roleplay. O kaya naman tagaayos ng projector sa thesis. Eh kasi naman, mas madalas mo pa silang makikita sa com shop kaysa sa meeting ng grupo nyo eh, no? Pero wag kayo, sila ang star factor ng grupo. The answer. Sila naman yung kagrupo mo na sagot lahat. Sagot niya almusal, tanghalian, merienda, hapunan, at inuman. <laughs> Hehe, joke lang. Minsan nga eh, sagot niya na rin yung mga kailangan sa project natin. As in lahat, kulang na lang nga magpakanton eh, no? Tapos pag sinabi niyang, guys, sa amin na tayo gumawa ng project, sagot ko na lahat. Hulog ka talaga ng langit. My prayers have been answered. Sige, nood ka lang dyan. Kami nagagawa lahat. Da mapagpanggap. Ito naman yung kagrupo mo na busy-busy. Nakala mo talaga may ginagawa. Yung tipong kunwari, nagbabasa-basa, nagsusulat, tapos magbibigay pa ng suggestions. Nakala mo talaga may connect sa topic nyo eh, no? Uy pre, maganda siguro lagyan natin dito ng eight eight. Anong eight eight? Eh di yung tayo'y mag eight eight. eight eight. eight eight na. Pare, mga pambansang bayani topic natin. Hindi si Bayani Agbayani. Eh kung gawin ko na lang eight yung ulo mo ha. Da sumalangit. Ito naman yung mga walang paramdam sa grupo nyo eh no. Yung tipong kahit ilang ulit mo i-text o i-mention sa G C, eh walang pakialam sa inyo. Daig pa nito crush ko eh, Sinner. Wala ka nang ang ambag, walang tulong, wala ka pang jowa. Eh sumakit nga yung ngipin ko eh. Sensya, ito lang ako eh. Walang kwenta. Bala kayo dyan, bala kayo dyan. Lo, sad boy. Ikaw, anong ambag mo? Comment mo na.